On a scale of 1 to 10, 10 ang mas pinakamataas. Gaano katindi ang galit mo sa ex mo? Go.
10.
Something na gusto mong ipalagay sa dream house mo.
Kwarto.
Messy o makalat ito habang kinakain ng bata.
Ice cream.
Dahilan kung bakit hindi ka na babalik sa isang dentista.
Nasugatan ako.
Sino o ano ang nagpapakilig sa'yo?
Crush ko.
Let's go, Alethea.
Okay.
On a scale of 1 to 10, gaano katindi ang galit mo sa ex mo? Sabi mo 10. Sabi ng survey ay, pare-pare, something na gusto mong ipalagay sa dream house mo, sabi mo kwarto. Survey says, meron.
Ay, pwede!
Messy o makalat habang kinakain ng bata, ice cream naman, ang sabi ng survey ay, yep.
Oh my God.
Dahilan kung bakit hindi ka nababalik sa isang dentista, ay sabi mo, shit, nasugatan ako. Sabi ng survey, uy, wala.
Ay, wala.
Sino ang nagpapakilig sa iyo? Sabi mo, ang crush mo. Ang sabi ng survey ay, meron.
Ay, okay.
Congratulations. I think it's good enough.
Pwede. Yes.
92 points. Let's welcome back Chovi. Chovi. Hello, hello, hello. So, good news. Alethea got 92 points. Ibig sabihin 108 to go. Kayang-kaya mo ito.
Yes, Kuya Dong.
At this point, makikita ng mga manonood ang sagot ni Alethea. Give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano katindi ang galit mo sa ex mo? Go.
10.
Bukod sa 10.
9.
Okay. Something na gusto mong ipalagay sa iyong dream house.
Swimming pool.
Messy o makalat ito habang kinakain ng bata.
Cereals.
Dahilan kung bakit hindi ka nababalik sa isang dentista.
Masakit maggawa ng ngipin.
Sino o ano ang nagpapakilig sa'yo?
Girlfriend ko.
Alright, let's go, Chovi. A scale of 1 to 10, gaano katindi galit mo sa ex mo? Sabi mo, 9. Ang sabi ng survey natin ay, ang top answer ay 10. Nakuha mo? Something na gusto mong ipalagay sa dream house, sabi mo ay swimming pool. Ang sabi ng survey natin ay, wow! Top answer! Messy o makalat ito habang kinakain ng bata, sabi mo, baby cereal. Ang sabi ng survey, uy, chocolate. Ang top answer ay chocolate. Dahilan kung bakit hindi ka nababalik sa dentista kasi masakit. Ang sabi ng survey natin ay, top answer. Ha? 17 to go. Sino ang nagpapakilig sa'yo? Sabi mo, ang iyong girlfriend. Nanonood ba ang girlfriend mo ngayon?
Yes, Kuya Dong.
Oh, batiin mo muna, nanonood siya.
Love. Ikaw ang pag-asa namin, love. <laughs>
At dahil pinapakilig ka niya, ang tanong, yung ba kaya ang ating good answer? Just to give you 17 points? We'll see. Nandiyan ba ang girlfriend? Yo! Top answer! Congratulations!
Congratulations. Status Visuals, you have won a total of 230,000 pesos. Nako, congratulations naman. We're so happy for you guys. Kayo rin?
Salamat po, Kuya Dong.
Thank you.
Thank you, thank you.
Maraming salamat po, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!